Dati kasi sobrang matakaw ako, hindi ako nag-workout, ganun. Napapabayaan ko yung sarili ko, hindi ko nakokontrol yung pagkain ko. Gusto kong i-reveal yung secret. O, di ba? O, di ba? Ako si Janine A. Flaminiano, nursing student. Nagsimula ako mag-take ng Reijin 5 months ago. Ayun, simula nung mag-take ako ng Reijin, napansin ko yung skin ko, medyo nag-glow siya. Naging madisiplina din ako sa sarili ko pagdating sa pag-workout. Yan, napansin ko naman na medyo bumaba din yung timbang ko. Dati kasi sobrang matakaw ako, hindi ako nag-workout, ganun. Napapabayaan ko yung sarili ko, hindi ko nakokontrol yung pagkain ko. Parang simulan nyo nang disiplinahin yung sarili nyo at sabayan nyo na din ng Reijin kasi mas mapapabilis pa yung process nyo sa pagpapapayat nyo. Nung una, nakita ko siya sa friend ko. Nakita ko yung result sa kanya na pumayat siya, naging slim siya, gumanda yung skin niya, naging smooth. So, ayun, hindi ako nag-hesitate na itry to. Ako kasi bilang nursing student, hindi ako basta-basta gumagamit ng mga products na hindi ko nabubusisi kung ano yung mga ingredients, ganun. And nakita ko na safe siya. Tapos nung tinry ko pa, talagang highly recommended talaga siya.